Publiko ginahingyo sang gobyerno nga magkinot sa pagkonsumo sang tubig, pagkaon kag kuryente subong nga nagaluntad ang El Niño sa pungsod. Pila ka pumuluyo may diskarte para makakinot. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Sa isa ka gatos sini kasako nga patubas, napulo ka sako sang humay ang ginbulad ni Tatay Gregorio. Suno sa iya, ginpain niya ini agud may konsumuhon sila sang iya pamilya, ilabi na nga tuman kamahal sang presyo sang bugas bangod sang maiwat nga supply. Duha ka salmon nga bugas ang ila maubos sa isa ka adlaw sang iya asawa kag duha ka bata.
Pulo ko sako, tigana ko na sa konsumo.
Nga man.
Eh, gano'n drawat ka?
Sang damlag lang, ginpahayag ni Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama nga nagumpisa na ang gobyerno sa conservation efforts, gani ginaganyat man sini ang publiko nga magpakigbuylog agud mapahaganhagan ang epekto sang El Niño. Nalakip ang insakto nga paggamit sang tubig, pagkaon kag kuryente sa ginakampanya sang national government. Si Manong Yol, aminado nga tubig ang nagapanguna kinahanglanon sa mga tao bangod sang tuman kainit. Nagadiskarte na ini agud makakinot.
Ako niya, biskan ang ginakilis namon kag kuan ginasupot ko kag ibunyag sa ako niya tanom niya. Oo, tapos ang tubig siyempre kuanon mo nga mga gripo mo nakasara mayo, mga mo bla, way leakage bla.
Para naman kay Nanay Feli, imposible nga magkinot sa pag-usar sang elektrisidad bangod halin sa aga tubtob sa gabi, mapaang sa gihapon. Gani mas dako ang konsumo nila sa kuryente.
Eh, siyempre kay mainit. Adlaw gabi na nga andar ka electric fan. Ti kay kung wala electric fan, lipong kita sini.
Suno sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council six, kinahanglan ang bulig sang pumuluyo sa pagpreserba sang tubig. May mga tikang kag inisyatibo na ang mga ahensya agud mapahaganhagan ang halit sang El Niño phenomenon.
We must uh, follow whatever uh, tips, no, the, the uh, concerned uh, agencies, no, that are uh, focusing on mitigating this uh, phenomenon, to really practice them, no, to be uh, to practice uh, discipline in uh, using the water, conservation of water, and then uh, as much as possible, because uh, sa mga ganito kasing mga ano na- mga panahon, sometimes nagiging ano yung ano yung uh, sunog.
Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.